Okay. So, teka lang, ayusin natin to. Ayan. Hello, my dear. Hello, hello, hello. So, gumawa ako ng napakalaking change sa channel na ito. And I hope that, um, and I hope that you will like it. I hope that you will love the change. Kasi, ganun talaga. Everything is changing. Walang permanente sa mundong ibabaw. Okay? So, hindi ko alam kung sino ang gagawan ko ng reading, pero by the time na clinic mo itong video na ito, alam mo na na ikaw yung i-reading ko. Okay? So, wala akong idea kung sino i-reading ko. Bakit ko ginawang ganito? Siyempre, may konting explanation tayo. Ginawa kong ganito is para magkaroon ako ng peace of mind. Yung, ay, si ganito na i-reading ko. Si ganyan na i-reading ko. Yung, yung parang ganon. Napansin ko kasi na every time na alam ko na kung sino yung i-reading ko, merong ibang mga energy. For example, uh, let us say si, uh, si ganitong zodiac sign. Ayoko magbanggit ng zodiac sign kasi mamaya biglang lumabas. Okay. Tapos may kaibigan ako na ganitong zodiac sign. Yung kanyang energy na-apply ko sa reading. Hindi kagaya pag wala akong alam kung sino zodiac sign on the spot. Okay, parang, fuck, ganon. So, before naman ako, before naman ako mag-start nitong reading na to, I ask guidance naman. Na kahit sino yung zodiac sign na lalabas, eh, gabayan tayo na mailabas ko yung mga dapat ninyong malaman. Okay? So, anong ginawa ko? So far, meron tayong three zodiac sign na nagagawa. And, marami pa. Marami pa. Nilagay ko dito. Nagsulat ako sa papel. Nagsulat ako sa papel, and then ginupit-gupit ko, and then tinupi-tupi ko. Tapos kinuha ko tong empty bottle, okay? Empty, um, empty medicine bottle. Ayon. Lagyan na to ng gamot, okay? Tapos nilagay ko siya lahat dito. And then sinishake-shake ko yan every now and then. Okay? So, sinishake, shake, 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 shake ko yan. Okay? So, ngayon pa lang, ngayon ko pa lang malalaman kung sino i-reading ko. Okay? So, let's go. Nababahing ako. Okay. Lahat yan ay nakatupi. Okay? Lahat yan ay nakatupi. Nababahing talaga ako. Wag naman. Okay. Eto na, may nakuha na ako. Dalawa nga eh. Okay. Yung nahawakan ko lang na una. Doon lang tayo. Sino to?
Aquarius, ayan o. Oh. Ano ba? Ayun, baliktad lang sa'yo yan, naka-front cam ako, pero Aquarius, okay? So, hello my dear Aquarius! Hello, hello, hello! Welcome po or welcome back sa ating channel. Ayan. So, bakit ko tinupi? Mamaya bigla na naman ako malito. Diba? Buksan mo lang. Para may reminder ka dyan na si Aquarius ang nire-read mo. Okay? So, maliban doon, na hindi ko alam kung sino yung i-read ko for today, na which is alam ko na na ikaw, my dear Aquarius, ang i-reading ko, pinaghiwalay-hiwalay ko rin ang tarot. Ang tarot? Ang tarot cards. Okay? Pinaghiwalay-hiwalay ko rin sila. Mapapansin ninyo na before, sama-sama siya sa isang file. Okay? Magkakasama silang lahat. Major Arcana at saka Minor Arcana, magkakasama yan silang lahat. This time, pinaghiwalay-hiwalay ko sila. Because I do believe na pag-balance ang lahat, magiging mas masaya. Okay? So, para maintindihan ninyo, umpisahan na natin ang iyong reading. Welcome sa ating channel, my dear Aquarius. Be open mind, open your heart. Gabay ang ginagawa natin dito. Okay? So, umpisahan natin sa pagkuha ng file na nakadedicate lang sa mga major arcana. Walang wands dito, walang sword, walang pentacles, walang cups, puro major arcana lang. Okay? So, tingnan natin kung anong major arcana mo para sa first fifteen days of July, Aquarius. Okay? So, lalaparan ko yung paa ko kasi wala akong table dito. Parang if just in case meron mahulog, eh, hindi ako magdadampot sa, pa sa baba. Hindi ako magdadampot sa paa. <laughs> Okay, kagaya nun. May nahulog na. Nakita mo naman. Alam ko na siya kasi nakaharap, pero hindi mo pa alam. <laughs> Ngayon alam mo na. Hermit. Okay? So, si Hermit is energy ni Virgo. Okay? So, ang nakukuha ko na energy is you will stop, my dear Aquarius, for a while. Okay? You will stop for a while. Hihinto ka muna sa kung ano yung ginagawa mo. You need this time. Kailangan mo to kasi baka pagod ka, ganun, or baka kinakailangan mo mag-recharge. Pero nakukuha ko is you will stop. Sa paghinto mo na yon, my dear Aquarius, Meron ka mga bagay na ma- makikita. Okay? Meron ka mga bagay na makikita. Uh, ang una mong makikita, or sabihin natin, wala silang order. Okay? Kalat-kalat actually. Posible. Ang mga posible mong makita is, una, kung gaano nakalayo yung narating mo. Okay? Wala, gaano nakalayo yung narating mo. Uh, at the same time, ma- marami kang mapapansin. Uh, posibleng wala na si ganito, wala na si ganyan. Kasi hermit is more on isolation. Baka gusto mo rin mapag-isa. Okay, lilinawin ko yung sinasabi ko kanina na una. Sa paghinto mo, baka ma-realize mo na yung mga tao na kasama mo nung umpisa, hindi mo na pala sila kasama ngayon. Yung para bang nararamdaman ko yung pagiging proud mo sa sarili mo, pero at the same time, may nararamdaman ako na konting sadness. Okay, yun ang nakukuha ko sa card na to. Kasi hermit to, hindi mo maalis kay hermit yon. Na parang nakakalungkot na may mga tao na kasama mo sa journey mo mag, nung nag-uumpisa ka pero hindi na, parang hindi nila kinaya. Parang ganon. No, hindi, hindi nila, it's, it's not that tinaboy mo sila, hindi yon. Hindi mo sila tinaboy or something. It is just more hindi nila kinaya yung journey na dapat magkasama kayo. Okay? So, pakiramdam ko, this is the time then, my dear, na parang ayaw mo na masyadong attention. Ayaw mo na masyadong attention, ayaw mo nang pinapansin ka, ayaw mo nang pinapakialaman ka. Parang gusto mo lang talaga mapag-isa. Okay? Kasi marami nangyayari sa'yo. Okay? Marami nangyayari sa'yo as of this moment. Okay? So, energy ng hermit. Okay? So, you will stop. Yung pag-stop mo na yun is para lumingon kung gaano ka nakalayo. Gaano nakalayo yung narating mo. And, and, and at the same time, para makita kung gaano karaming changes ang nangyari along the way. Okay? And sa, sa tingin ko, isa sa mapapansin mo is kung gaano karaming tao ang wala na yung nag-umpisa ka, nandyan sila, tapos wala na ngayon. Yung ganon, parang, di ba? Okay. So, next card. Tapos na tayo sa Major Arcana. Let's go tayo sa next card natin is Sword. Okay? So, ang sword is energy ng mind. Okay? So, zodiac sign, this is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? Mga thinking card. Oo, Aquarius, ikaw to. <laughs> Okay? Tama lang na binuksan ko kasi napansin ko habang nagre-reading ako, minsan reading na lang ako ng reading and then nawawala ako kung sino nire-reading ko. Okay? So, let's go tayo. Energy mo, first fifteen days of July. Mag-iingat ako kasi kanina, ako mismo ah, hindi ikaw ah. Kasi kanina kay Aries, shug, nag-fly away yung ano, mga cards. Hindi naman sa ayaw ko, pero, 'di ba? Mas maganda yung mag-ano lang tayo, stick lang tayo doon sa ano, nag-iisa.
Okay. Pahingi po kami ng isang card. Air, sa, uh, air, okay, sword. Paano ko ba kakausapin to? <laughs> Bathala ng hangin. Pahingi po kami ng isa, di ba? The God of Air. Pahingi po kami ng isa. Okay. Uy, dalawa. Sabi ko, isa lang eh. Ano ba? Sige na nga. My dear, you have the Three of Swords. And, and, Char. The Eight of Swords. Okay. So, my dear, dito muna tayo sa isa muna ha. Sabi ko kasi dapat isa lang eh. Ang hirap kasi pag nagsama yung dalawang card like, okay. Three of Swords. Sabi ko nga sa'yo may pain. I can feel some pain dito sa Hermit na ito. Kasi siguro parang, syempre ang hirap naman, ang hirap talagang i-digest eh. Yung parang typical nga na parang, siguro for some of you, nagtatanong din kayo bakit ganon, 'di ba? Pero ganon talaga yung life eh. May mga bagay na parang okay sa umpisa and then sa bandang huli, hindi. Parang ganon. Meron mga friendship na okay sa umpisa pero sa bandang huli, hindi. Relationship, ganon din. Kahit sa family, ganon din eh, no? So, I think parang, sabi ko nga, gusto mo mapag-isa. I can feel na parang gusto mo mapag-isa, ayaw, you don't want attention, gusto mo, gusto mo muna ng time para sa sarili mo, para siguro ma-digest, ma-process tong mga bagay-bagay na to kung bakit nangyayari to, okay? So, yun ang combination ng Hermit at saka ng Three of Swords. Ayan, meron kang Three of Swords. Kaso, may sumama eh. Eight of Swords. This is energy ng trap card, okay? So, kung makikita mo dyan, blindfolded siya, nakatali siya. Ang nararamdaman ko dito, parang you are having question. Okay, bakit nandito ako sa ganitong sitwasyon? Anong ginawa ko to be on this kind of situation? And, bakit parang lagi, itong mga sword na nakaikot sa'yo dito, my dear, ang nakukuha ko, bakit napupunta ako sa mga taong ganito? Bakit ako dinadala sa mga taong ganito? Yung nakukuha ko doon talaga, punong-puno ka ng tanong, punong-puno ka ng question, nakikurious yung mind mo, bakit, bakit, bakit? Okay. So, I can feel na parang you are just hurt. Okay, nakukuha ko lang dito. Yung, yung mind mo pala to, no? Pero parang nararamdaman ko na yung heart mo. Okay, speaking of heart, go na tayo sa energy ng emotion. Okay, cups. Next card natin is energy ng cups. Please, isa lang. <laughs> Pag dalawa kasi, parang, basta. Okay, ang hirap i-explain. Okay, this is energy of your emotion. Energy to ng cups. Sa zodiac sign, this is, ano, uh, um, uy, kaya mo yan. Ano yung si Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay, sila to. Okay, so tingnan natin what's going on with your emotion.
Hindi ko pwedeng bilisan yung, yung pag-shuffle kasi manipis lang siya. Hindi kagaya nung makapal siya, talagang pero minsan maski makapal yung card, meron nang nahulog. Maski makapal yung card is, yun nga. Mm, ganun pa rin, nagpa-play pa rin yung card. This is the Ten of Cups, related sa energy ng family, uh, relationship, okay? Kasi itong cups na to, kung makikita mo dyan, parang napakasaya lang. Okay? Napakasaya ng energy ng card na to. Okay? So, I think ito yung gusto mong mangyari sa second half of July. Ay, no, no, no. First fifteen days of July. Kanina pa ako nagsasabi ng second half. Pasensya na. Okay? Kung nasasabi kong second half is because meron pa akong jet, jet lags sa second half of July. Pasensya na. Pero, ay, ng June. <laughs> Sorry. See? Second half of June. Meron pa akong jet lags doon. So, pero this is first fifteen days of July. I'm so sorry, Aquarius. Okay? I'm just only human. Okay? So, ito yung nakukuha ko dito, my dear. Um, alam ko nandito ka pa rin eh. Kasi sabi ko nga sa'yo, pinagpapatuloy mo pa rin naman eh. You just need to stop. Kailangan mo lang uminto for a while to analyze some things. Yun ang nakukuha ko, my dear Aquarius. Kasi ito, ito, ito yung gusto ng heart mo. This is your heart. Ito yung gusto ng heart mo. Okay? Gusto mo lang maging masaya ang lahat. Kung ano is mai-provide yung happiness na yon sa relationship, sa family, yung ganun. You, you, you just want everybody to be happy. Yun lang ang gusto mo. Pero, meron ka nito. Kung i-connect mo to, parang, ang nakukuha ko dito, my dear, is, di ba? Sad. You're sad. You're broken-hearted. Kasi bakit ganun? Parang ang nakukuha ko dito, base ko sa energy ah. Ang nakukuha ko dito, hawakan ko na rin yung isa, is more on, ba- bakit ganun? Parang may, may mga, kung sino pa yung mga taong malapit sa akin, kung sino pa yung mga taong nakakakilala pa sa akin, yun pa minsan yung mga taong gustong sumira sa akin. Yun ang nakukuha ko over here, sa card na to. Or sila pa yung mga taong hindi supportive. Dito, parang pakiramdam mo, it's you against the world. Yun ang nakukuha ko dito. Eh, gusto mo lang naman maging masaya ang lahat. Ayan na, nababahing na ako. Pag nabahing ako, excuse me po ha. Teka lang. Saglit lang. Ayoko kasi ng cat.
Eh! <laughs> Hindi siya natutuloy, nahihiya ako sa inyo eh. Mamaya kasi biglang may lumabas eh. Okay. So, at least maganda naman yung puso mo, okay? I can feel na yung love mo sa family mo, pa-, love mo sa relationship if you're actually in a relationship, love mo sa mga anak mo if you have children, uh, relationship, friends, nakukuha ko rin, okay? Pero, ayun nga. Next natin is, double check lang natin, is Pentacles. Okay? Pentacles area ng, ano to? Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? I am a Taurus sa mga um, hindi nakakaalam. Ayan. Nababahing pa rin talaga ako. Pasensya na kayo. Parang nahihiya lang talagang lumabas. Okay. Oh, nauwi na nga sa sipon eh. Okay. So, let's go tayo. Pentacles. Tingnan natin. Aquarius, tingnan natin. Pasensya na kayo kung sumisingot ako. Gusto kong tapusin na to para, di ba? It's over na. Maka-move on na ako. Maka-move on na. <laughs> Ay, ikaw wag move on. Okay. The Ten of Pentacles. Okay? So, perfect match to my dear. Kasi nakukuha ko dito na parang providing. Okay, maganda to. Kasi kung meron man mga nangangailangan sa loob ng pamilya, willing ka, you are a good provider. Yun lang ang sasabihin ko sa'yo, my dear. You are a really, really good provider and willing kang gawin lahat para sa mga taong mahal mo. Lalo na sa usapin ng pinansyal. Napakaganda ng card na to, my dear. Willing kang ibigay lahat, gawin lahat, tumulay ng alambre, lumunok ng espada, at kung ano-ano pa. Maibigay lang yung, yung gusto ng mga taong mahal mo. The people that you love. The people that you care. Okay? And ganun pa rin naman yung flow ng second, ng second half na naman. First fifteen days of July, ganun pa rin. Ganun pa rin. Okay? You are still providing. You're still giving. Stable din to pagdating sa usapin ng financial. Ten of Pentacles to, my dear. So, ibig sabihin, okay. Okay? Okay yung pera. Good. Good siya. Pero, may pero eh. Good siya, pero parang nakukuha ko na parang worth, nagtatanong ka, parang worth it pa ba? Parang gano'n na nakukuha ko ha. Kunin natin yung once.
Okay, may nararamdaman ako na parang gusto mong suko, parang gusto mong sumuko. Sa kung ano yung naumpisahan, parang gusto mong sumuko. Although yes, nabanggit ko kanina na tuloy pa rin, pero meron part mo na parang gusto mo na mag-give up. Parang, you want to give up, my dear Aquarius, because nadidrain ka. Yun ang nakukuha ko. Parang, you're giving, you're giving, you're giving, you're giving love, you're giving help, nagbibigay ka ng love, nagbibigay ka ng help for those people around you. Pero parang nararamdaman mo, my dear Aquarius, na yun lang yung, yun lang yung purpose mo. Parang ganun. Yun ang nakukuha ko na energy, my dear. Okay. Next, tingnan natin. Wands na tayo. Wands is energy ng fire. Energy ng Aries, Leo, and Sagittarius. Tingnan natin ano meron sa Wands. Ano ba yan? Gusto ko kasi jumping card. Teka lang ha. Ayun, okay na. Okay na. We're good. Nakita ko na. Sorry. Ayan. Okay, we have here triple ten. Ten of Wands, struggle. Actually, struggle tong card na to. Pero at the same time, nagre-release din siya na parang malapit ka na sa finish line. Parang ganon. Okay? So, you have triple ten. ten, ten, ten. ten, ten, ten. Disarapin. Okay? The Ten of Cups, the Ten of Pentacles, and the Ten of Wands. Okay? So, maliwanag to, my dear, na kino-confirm nito na lahat ibinigay mo para sa mga taong mahal mo. Okay? Kahit mahirap, kahit malungkot, kahit na malayo ka pa sa kanila, or masugat ka, or kung ano yung mangyari sa'yo, willing kang gawin, my dear Aquarius, willing na willing na willing na willing na willing kang gawin para sa kanila. Dahil mahal mo sila eh. You love them. Okay. You love him, you love her, you love them. Mahal mo sila. Okay? Gagawin mo lahat. Okay? Makapag-provide ng love, emotional, money, support. Willing kang gawin eh. Willing eh. Ang problema, my dear, kaya ka nag-i-stop ngayong first fifteen days of July, Because, una, baka you feel tired. You feel tired, napapagod ka. Tao ka eh. Hindi ka naman robot eh. Naka-, nakakapagod talaga. You feel tired. You feel disappointed. And at the same time, nararamdaman mo na parang hindi na worth it. Yun ang nangyayari, my dear. Okay? Bago magtapos to, magbibigay ako sa'yo ng advice. Okay? Magbibigay ako ng parang, alam mo yung word of, word of something. Okay? Word of channeling bar. Okay? Um, you feel hurt? You feel trapped? Repeated cycle, paulit-ulit na lang. Pakiramdam mo, ito lang ang silbi mo, kaya nandiyan dyan sila. You feel that. Okay? So, it's okay. Okay lang. Sige. Baka meron din mga pagsisisi sa heart mo. Bakit ko ginawa to? Bakit ko ginawa yan? Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit ganon? I can feel na ang daming question sa utak mo. You want, gusto mo mapag-isa? Gusto mo makapagmuni-muni? Okay? Nauwi na sisipon yung ano ko, pagbahing ko. Ayan. So, my dear, yun yung iyong, ito yung iyong mga cards over here. Basta meron kang tep, triple ten of, oh, yeah? Ano daw? Okay, basta meron kang ganon. Yun na yun. Ang gusto kong sabihin, bago natin to i-close, first of all, I'm so proud of you. Okay, kung wala pa nagsabi sa'yo, at least ako, nasabi ko sa'yo yon. Natutuwa ako sa'yo, my dear, kasi willing kang mag-sacrifice for your family. Willing kang ibigay. Hindi lang sa family mo, even to your friends, sa relationship, willing ka. And bravo yon. Super, super bravo. As in, sobra. Um, iiksiyan ko na lang to para hindi umaba. Ang nasasagap ko na message is, you did your best, you did your part. Kung hindi na-appreciate is not your problem. Sa mundo natin, sa ginagalawan natin ngayon, my dear, we need to help each other. Walang ibang tutulong sa pamilya mo kung hindi, kayo-kayo lang din. Pero minsan kasi sa loob ng pamilya, hindi mo maiiwasan na merong mga membro ng pamilya na naiimpluwensyahan. Pero the reality is, kayo-kayo lang din talaga yan. Okay? To the point na ginawa mo yung part mo, my dear, of helping your family or trying to survive your relationship, or trying to survive your friendship, ibig sabihin ginawa mo yung part mo. Okay? Sana nagigets mo yung ibig kong sabihin. Ngayon, kung hindi na-appreciate, hindi nag-work, at least you try. Yun kasi ang pinakamaganda sa lahat, my dear Aquarius. You are trying. Diba? Parang sa buhay mo yan eh. Kung lagi ka lang matatakot na subukan gawin ng isang bagay, sa buhay natin. Kung lagi lang tayo matatakot na i-judge tayo, tagtatawanan tayo, yung mga kung ano-ano dyan, wala, we will be stuck. Diba? Magulo na nga ang pamilya, masalimuot na nga, nagugutom na nga, wala na ngang makain, panunuorin mo lang. Okay? At least you try. Yun ang ibig ko lang sabihin dito, my dear. Ang dami ko sinabi, pero yun lang yun. At least you try. Sinubukan mong ayusin ang relationship. Sinubukan mong ayusin ang friendship. Sinubukan mong ayusin ang iyong family, the roots. Pag sinabi kong family, ibig sabihin, nandun yung nanay mo, yung tatay mo, yung kapatid mo, yung pinsan mo, pinsang buo mo, auntie mo. You try. You try to provide. Lalo na sa usapin ng pag-provide, you cannot provide for them forever. Sabi pa nga nila, you don't give a man a fish, you teach a man to fish. Hindi ka laging mag-aabot ng isda. Kailangan matutunan ng tao na mangisda. Kaso meron mindset kasi ang ibang tao na porket binigyan mo, dapat lagi mo nang bibigyan. Totoo yun. Tapos sa bandang huli, pag hindi pa ikaw ang nakabigay or napagod ka na, sasabihin, ikaw na yung masamang tao. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo, my dear Aquarius, ngayon, you did your best. And if you feel tired, it's okay na magpahinga. If you feel sad, it's okay to cry. Pero lagi mong tatandaan, lagay mo sa puso mo, ginawa mo lahat. Lagay mo sa puso mo tsaka sa isip mo, ginawa mo lahat ng makakaya mo para maayos kung ano man yung dapat ayusin. Okay? Nararamdaman ko naman na tuloy ka pa rin naman eh. It is just more on parang may something lang talaga inside your heart. Okay? So, my dear, maraming maraming salamat po sa pag-abot hanggang dito. Okay? I hope na nagustuhan mo ang ating reading today. And if you wanna see more ng ating, uh, you want to see more like this or more upload, okay? Don't forget to subscribe. Huwag ka na mag-alinlangan, my dear, na mag-subscribe. Click mo yung notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. Very much appreciated po. And you can actually like. Pwede po mag-like. Malaking tulong po yun dito sa aking channel. Um, free to like, free to share. Pwede po i-share para po, inaano ko kasi nag-umpisa ako sa English eh. Binabago ko, sabi ko, ang daming ang bago, ang daming transformation dito sa channel na to. So, free to like, Free to share. Kung gusto mo na, di ba, malay mo, may mga, may, may nangangailangan pa nito, di ba? You can actually share, di ba? Share is caring, share is loving, di ba? And free to comment sa lahat ng ating mga videos. Ito lang, my dear, ah. Lahat ng comments binabasa ko yan. It is just more on hindi lang talaga ako makareply kasi baka ma-spam ako. Yung word kasi na salamat, pag pinaulit-ulit mo, spam na yun. Kahit sabihin mo different composition or something, sa aming mga content creator, pag paulit-ulit yung reply, salamat po sa suporta, salamat po sa ganito, ganyan, spam ang tawag doon. Okay? Copy-paste, copy-paste, copy-paste. Ganon. Okay? So, at least nagla-like naman po ako, nag-heart naman po ako sa mga comments nyo, pero binabasa ko po lahat yan. Okay? So, my dear Aquarius, maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang dulo. Okay? Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!